Divine People, welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang inyong kapalaran, gabay, messages para sa darating na May 8 to May 14, 2024 for our water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Okay. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, nakapag-follow, please follow na po kayo para mas dumami pa tayo sa ating channel. So, Spirit Guide for Pisces, Cancer, and Scorpio. Okay. Oops! Lumilipad yung card natin, guys. Saan na yun? Hindi ko siya makita, guys. Wait lang. Oh my gosh. Wait lang, guys. Hinto muna natin. <laughs> So, ayun, guys. Pinahirapan ako ng ating Page of Pentacles, no? Lumipad pa talaga. Okay. Oops. Okay, hindi na natin kailangan mag-open. Nag-open siya, guys. Okay. Check natin to. So, ayan. Meron tayo ditong Four of Cups. The Sun, Page of Pentacles, and our Queen of Wands. So, for some of you, ang current situation nyo this week, guys, makakaramdam kayo ng regret, okay? Hindi lang siya, siguro may na-refuse kayo ditong offer, no? Regarding to your career. Ni-refuse nyo siya and this week, no? Magre-regret kayo. Makaka-experience kayo dito ng, ano, wait lang guys ha. Parang eto na eh, kasi may depression dito, no? Bakit sobra-sobra naman yung pagka-depress nyo dito, no? Dahil lang sa mga na-miss nyong opportunities, ni-refuse na offer, magkakaroon kayo ng depression. Siguro for some of you, nakikita na yung mga nag-accept ng, may mga kaibigan, kakilala kayong in-accept yung offer or sila yung nag-accept ng offer para sa inyo. Kunyari, magtrabaho sa ibang bansa, ni-refuse nyo kasi nagdududa kayo. And in-offer sa iba, sa kaibigan nyo, sa kakilala nyo, or malapit sa inyo, and sila is napakaganda na ng buhay ngayon. That's why regret nga yung mararamdaman mo dito, guys. So, ayan, may depression na dito, no?
And hindi kayo makamove on sa nakikita nyo sa mga kaibigan nyo na nag-accept ng offer na yon. And meron tayo ditong The Sun. So, yung iba sa inyo, malalaman ninyong buntis kayo and napakasaya nyo, napakasaya ng partner ninyo dahil matagal nyo na tong wini-wish, no? Parang wish granted to. So, ayan. So, but for some of you, I can feel na makakalaya kayo sa isang sitwasyon na matagal nyo nang pinagpipray na makaalis kayo sa sitwasyong ito. So, maybe for some of you is nakalaya na sa mapang-abusong partner, abusadong partner, ano? So, nasasaktan kayo physically or emotionally. Yan. So, makakalaya na kayo sa mga partner ninyo or sa kaibigan, sa grupo na matagal nyo nang gustong layuan, gustong anuhin sila, no? Yung i-distance yung sarili nyo sa mga taong to. And this week, ayan, magkakaroon na kayo ng strength para makaalis or kumawala sa kanila. So, there's a good blessing, no? May parating na magandang blessing sa inyo. Hindi lang yung pagbubuntis sa inyong career, sa inyong kaperahan. Ayan, napakaganda nitong card na to. And dahil meron tayong Page of Pentacles na lumipad nga kanina, ayan, most of you guys, napakaganda ng pasok ng kaperahan ngayong linggong to regarding to your business, to your investment. And may mga marireceive kayong blessings from the other country. Ayan guys, so kung may mga inaantay kayong mga kaperahan, no, ayan, darating na siya ngayong linggong to. So, meron tayo ditong Queen of Wands. So, kaya napakasaya nyo ngayong linggong to, no? Water signs. Maliban lang talaga doon sa mga nag-refuse ng offer sa kanila. So, tignan pa natin. Water signs. Oops. Tignan natin to.
Okay. Tingnan natin water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Meron tayo ditong ground yourself. So, ground yourself. So, magkaroon ka ng oras para sa sarili mo kasi baka dahil sa katatrabaho mo, ayan, nakakalimutan mo nang mahalin yung sarili mo dito, water signs. So, marami ka ring iniisip dito, no? Ang dami ring mga yung regarding sa pagtatayo ng negosyo, maliit na negosyo man yan, malaki, ayan, iniisip-isip mo kung itutuloy at itutuloy mo ba to. Dahil natatakot kang malugi, natatakot kang mag-take ng risk. So, regarding naman sa pagtatayo ng mga business, ano, this week, pag-isipan mo talagang mabuti yan. Pero maganda, andito ang ating The Sun, kung iniisip mo or may pagdududa ka sa sarili mo, kung kaya mo bang mag-put up ng business. Ayan, andito naman ang ating The Suns, which is, ano, maganda yung pasok ng kaperahan. So, maybe this week is magandang mag-start kung ano man yung mga binabalak mong itayo ngayon. Or kung may gusto ka mang bilhin, so why not bilhin mo this week, ano? Lalong-lalo na kung para naman yan sa sarili mo, kung ikakasaya mo talaga yan. So, ayan ang ating intuition. Ayan. Wala kang tiwala sa intuition mo, ano, <laughs> water signs. So, naka-reverse siya, no? So, use your hands and clean your space. Kung baka yung iba sa inyo is nakakalimutan ng maglinis-linis dyan ng tahanan, no? Or maybe your... Kasi di ba pag magulo talaga ang ating bahay, parang ang hirap pumasok ng grasya. So baka kailangan mo nang mag-clean or maglinis ng bahay mo para maganda yung pasok ng grasya, no? Maaliwalas. Pag maaliwalas ang bahay ay napakasarap talagang, alam mo yung mag-stay, mag-relax, and maganda talaga yung pasok ng mga blessings, okay? So, yan, matuto ka naman kasi yung iba sa inyo tinatamad. Gusto na lang laging nakahiga or alam mo yun, pagdating sa bahay, pahinga na lang kasi minsan ang ginagawa ninyo. So, make time for your family, make time for yourself, and lalong-lalo na yung pagki-clean up ng space sa bahay nyo, kung mag-declutter kayo, yung mga bagay na hindi naman na kailangan sa bahay nyo, why not ipamigay nyo na, mas mapapakinabangan pa ng ibang tao. Okay, so hanggang dito na muna tayo, water signs. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye.